Talaga, pagka malapit na Sabado, lumuluhod na, pre. Mm? Iba talaga. Lumilinaw ng pandinig. Lumuluhod pa. Ay, talaga. Uh, ito ba yung kahapon? O iba na to? Ang bilis ah, ang bilis ah. Ang bilis ng turnover, isang araw lang ah. Labas agad.
Oh no!
Iba-iba ng tornilyo. Pati washer ah. Mukhang marami nang bumanat ah. Shock absorber to eh. Pati tumutulong, tinitira eh. <laughs> Ah, what's up, what's up? What's up?
Wow!
<laughs> Dance, dance, dance. <laughs> Ah, <laughs> ano, ano, ano? Spark plug ang pinalitan?
Oh no!
Magbaba ka pa ng bumper tsaka ng uh, radiator condenser. Iba talaga. Baka si boss na sa nag-diagnose niyan. <laughs> Ito, mag nagpalit ng spark plug, baba bumper. Tsaka condenser.
<laughs> Oh my god. Did you? <laughs>